Mga balotang may shade na at ilegal umanong server sa transmisyon ng mga boto. Kabilang yan sa mga iregularidad daw sa katatapos lang na eleksyon ay sa ilang grupo. Ang Comelec itinanggi ang mga alegasyong ito. Tuloy-tuloy naman ngayon ang random manual audit ng resulta ng eleksyon. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Sampung araw matapos ang eleksyon, ilang grupo ang patuloy na kumukwestiyon sa anilay nakababahalang pangyayari nung botohan at bilangan. Ayon sa Alyansa ng Nagkakaisang Mamamayan o ANIM at Church Leaders Council for National Transformation, isa riyan ang umano'y pagdaan ng election returns mula sa mga presinto sa isang server kung saan nakoconsolidate umano ito bago ibato sa server ng election watchdogs, dominant majority and minority parties, media at iba pa.
From the A C Ms, in the precinct level, hindi siya dumiretso dito. Pinadala sa tatlo. Central server, Comelec, backup server, Comelec, Data Center three. At itong Data Center three, ito yung nagpadala sa P P C R V, NAMFREL, Media Server, Dominant Majority Political Party, Dominant Minority Political Party. So the presence of this is illegal and unlawful. Itong Data Center three, ito din yung nag-consolidate ng all election returns from all precincts nationwide. All by itself.
Mariing itinanggi ng Comelec na may hokus-pokus sa transmission ng resulta. Anila mula sa mga presinto, sent to all ang election returns at wala nang dinaanan.
Kahit po sa website namin, alas siyete ng gabi, available na po sa website ang lahat ng mga pinapadalang election returns. Ang dali naman po nila i-verify kung tumutugma yung election returns na nasa website ng Comelec na real time versus yung nakuhang kopya ng election returns na hard copy or yung napicturan sa labas ng presinto. Wala pong intermediary server. Direct po.
Nababahala rin daw ang mga grupo sa ilang reklamo noong mismong araw ng eleksyon na may balota umanong na shade na o kaya naman ay hindi match ang resibo sa ibinoto.
In the twenty twenty-five midterm elections, NAMFREL reported that the total overvote was seventeen million twenty-eight thousand seven hundred eighty. Thousands of voters complained that their V V PATs or voters' receipts did not reflect the list of candidates they voted for. May nadagdag, may nabawas. Many also complained that the ballots issued to them were pre-shaded or where the names of certain candidates naka-shaded na.
Sabi ng Comelec, kung nagreklamo ang botante sa election board nung eleksyon, naitala ito sa official record. Pwede rin daw maging bahagi ng election protest ang reklamong ganito.
The best evidence pa rin, yung mismong balota na hinulog nyo. So mga ganun po. At bakit walang nag-record sa minutes ng complaint, oy, yung boto ko hindi tumutugma sa balota. Nire-record po dapat yun eh. Bakit po walang nakapagpa-record? Alam niyo po bang pag nagprotesta, ang titingnan din lagi, yung mismong mga minutes, may nagreklamo ba na ang boto niya ay hindi at kumpara doon sa mismong resibo?
Sa presko ng dalawang grupo, dumalo rin ng ilang election watchdog. Ipinaliwanag ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o P P C R V na machecheck naman kung nabilang ng tama ang boto sa pamamagitan ng isinasagawa ngayong random manual audit sa isang hotel sa Pasay City. Ngayong araw, ilang election protest sa iba't ibang lugar ang isinampa sa Comelec main office. May sampung araw lang kasi ang mga natalong kandidato para magprotesta mula sa araw na naproklama ang kanilang kalaban. Si dating Cebu City Mayor Mike Rama pinrotesta ang pagkapanalo ni Councilor Nestor Archival bilang alkalde ng syudad. Kinwestiyon din niya ang kredibilidad ng automation system. Ikatlo si Rama sa may pinakamaraming boto sa pagka-mayor kasunod ni incumbent Mayor Raymond Alvin Garcia. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, twenty-four Oras.